Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay talagang napakasaya ng dalawa sapagkat magkasama na naman sila nun at magkakaroon na naman sila ng bonding. Nag-live nga ang dalawa nang sa ganun ay makausap din nila ang kanilang mga fans at syempre magkaroon ng quality time.
Ito na?
Ah?
Sabi ni David ganito pala si Roel na blanco kasi may alin?
Ano? Alin?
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 Bakit?
Ewan ko. Ulan.
Ay, Dada.
Yung muka. Lipat tayo dito.
Dada.
Oh.
Palto.
Lipat tayo dito.
Ay, ano to? Ikaw, baka mapunta sa Hindi, okay lang.
Eh, meron ako. <laughs> Uy! Uy, ate. Tara. Let's go! Eh? <laughs> Ano yun? Ba't lalong lumiwanag?
Ano umuulan pala.
Oh.
Ano ko nasa loob ng
Hello, shout out everyone. We're now live at Kubo Beach.
kubo.
May love team na pala si David. May love team na pala si David.
I-upload na?
Oh. Si Elaine.
Oo.
<laughs> Grabe si David.
Nakasama sila.
Doon sa bahay na Tatay Robin.
Live ka?
May signal, oh. May signal pala.
Lakas ng signal mo.
Mm.
Oh, naka-live ba? May signal ka dito?
Oo. Meron. Naka-wifi.
May signal eh.
Meron nga.
Meron na? Yan. Meron. Hindi pa, ay,
Ulan.
ako bayad na ako.
Ipapatulpo daw ako. Okay na, bayad na yun.
Meron na.
Lahat pa.
Libre tayo ng
Ate Ami, welcome to bro.
Thank you po.
<laughs>
Salamat sa pagkain.
Thank you po kay Roel. Nilibre po kami.
Thank you.
Shout out sa ating kasamahan ngayon.
Thank you sa pagkain.
Kuya Alex Librada, Kalingap Dan, and si Mister Pogi ng Kalingap
Thank you po sa pagkain. Sir Pugi,
Ay, grabe, ang dami
twenty
One T V
kong
twenty-three.
Vlogs. Salamat po kay Roel sa pagkain.
No other than One T V Vlogs.
Salamat po.
Ayan. Out po.
Salamat, nabusog kami. Grabe.
Please do subscribe my channel.
Only rice.
<laughs> Kuya Alex, mega love shout out.
Alex Librada Vlogs.
Ang daming mga viewers. Bagyo na this. Signal number three na po. three?
Huh?
Ay, joke lang.
Ano na tapos nag-uulis ka?
<laughs> Wala lang. one pa yun. Karugtong daw ng video. Ay, si ano na po mag-explain.
Ano?
Papaliwanag ka dito. About doon sa ano.
Bakit?
Pa, ipapatulpo daw ako nila.
Bakit?
Hindi ako nag... Naputol kasi yung live ko kahapon. Kasi nalobat. Tapos sabi ko mag, mag-live ako pagdating ko, pag uwi ko ng lighthouse. Pero nakatulog ako pag uwi. Si Reychelle na lang yung mag-continue ng ano na yun.
Alin, alin ang, alin ang
Dahil sa take it or leave it. Di ba tinanong kita take it or leave it?
shout, ay, teka.
Napaka-sweet nga talaga ng dalawa habang nagsasagot sila ng mga katanungan sa kanilang mga fans. Kitang-kita rin na talagang komportable na sila sa isa't isa at napakasaya talaga nilang dalawa kapag magkasama nilang ginagawa ang pagla-live.
Shout out po kay Aurora T V.
Ariana T V. Di ba ano yan? Di ba ang tawag doon? Reactor?
Mm-hmm.
Yun na, Ariana T V. Walang pasok si Reychelle. Wala po. Hindi na yung pumapasok. Ay, joke lang.
Yeah.
<laughs> Bagyo po kasi.
Siyempre, walang pasok ngayon. Tapos, napakasipag mo mag-scout kahit nag-uulan.
Bagyo. Salamat. Sinama ko po ngayon.
Samba ako.
Opo, andito po si Mister Pogi po, mga kalingap. Kasama po natin. It's an honor po na makasama po, makasama ang isang Mister Pogi. Ang isang maganda.
Shout out po.
Ito. Thank you po, Ate Ann.
Amping mo.
Ah, alam mo na yun.
Oo, amping mo. Amping mo.
Makakabasa ka pa niyan, ganun kalayo.
Ang bilis, di ko mabasa. Buksan mo. Shout out po kay Kuya Roel. Ah, <laughs> meron akong bayan ka naka. Kay Ate Bird Virginia.
Mayo man nag-comment.
Shout out po.
Mayo man nag-comment.
Shout out po kay Ate Delia at kay Ate Jacqueline. Shout out po. Kay Ate Grace. Shout out po. Kay Ate Christine. Hello po. Kay Ate Lovely Joy.
Walang ulan dito sa Manila. Dito lang po yun sa ano, Daet. Daet, ano? Sa Cam Norte. Bilis. Kakabasa ka pa niyan, ganun karami.
Hi Ate Liza. Shout out po. Ate Kimberly Francisco. Shout out po.
Hmm. Hmm? Part two or Tulfo sa chocolate.
<laughs> Ano mo kasi sinabi mo?
Yung naiwan yung phone mo dahil sa chocolate.
Chocolate. Pumasa ko kasi akala ko kasi yun yung, yun na yun yung cellphone ko. Kasi sa, kasi lagi ako nakakapit ng ganito sa cellphone ko.
Excited ka kasing uma... <laughs> Kaya pag, di pag ano mo, pagbaba mo ng motor, tumingin ka sa akin tapos nilagay mo yung helmet, tapos pumasok na ka kaagad.
Tapos, oo.
Sa tabi ko o palayo? May total expert protection with the help of new Nido three Plus.
Hindi ko din napansin nandun yung cellphone. Di ba matagal din ako doon?
Eh, yung cellphone ko nandun sa pinakadulo ng ano mo.
Di, nasa gitna.
Sa gitna.
Gitna. Naupuan ko nga. Kung hindi ko yun naupuan, talagang mahuhulog yun. Dami pa namang mga tao doon sa ano, daan.
Mm.
Kung nahulog yan, siguradong kaya nga, pagtingin ko naka-silent yun.
Naka-silent pati itong cellphone ko lagi. Kasi, pag nasa school ako, baka biglang ano.
Pero nung nag, hindi man vibrate yung tumawag si Trixie. Kasi hindi ko din napipil yun. Kasi one seventy, tingin ko. Ito na po yung paliwanag.
Hmm, ikaw ang ano nun, sino ba nagbukas-bukas nun? Ay.
Ikaw. <laughs> Palitan mo na yung C P niya, inuupuan mo, may sira na yan daw. May sira.
Wala man.
Wala man.
Kaya na.
Ano lang yun, sa dulo ko lang naupuan yun, dito lang banda. Kasi maganda din yung naupuan ko.
Hindi, nag, nagkulay black na siya.
Eh, hindi nga.
<laughs> Joke lang.
Kasi kung na, hindi ko yun naupuan, talagang hulog talaga, nahuhulog talaga.
I'm just kidding.
Inabutan na nga sila ng ulan doon at dito ay makikita natin kung gaano ka-caring si Kuya Roel sapagkat talagang pinasuot niya pa ng kapote si Miss Reychelle nang sa ganun ay hindi ito magkasakit at maprotektahan niya si Miss Reychelle.
Grabe at napaka-sweet talaga ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Kaya pala nasasabi ni Miss Reychelle na kay Kuya Roel na ang lahat.
Tuloy talaga.
Hindi, grabe yung sabi mo pagpatakbo mo siguro nagaganon mo. <laughs> Joke lang.
Ano ba? Tandaan mo na.
Charis.
Tandaan lang yung takbo ko.
Hmm? Bayang si
Ah, tapos na ang ulan. Tapos ang ulan. Sino ba yung si E? Josephine Ponce, watching from London. Jenny Oladive. Sobrang pagpapalagan ni Reychelle sa bagay ni Roel. Kaya dapat C P. <laughs> Kaya pati C P.
Sabi daw eh. Sabi daw eh.
Hmm, Roel, Reychelle, pabati naman ng anak ko pangalawa birthday niya ngayon.
Ano naman ang anak ko, ang pangalawa birthday niya ngayon.
Micah Joy.
Maika Joy.
Happy birthday, Micah Joy.
Happy birthday, Micah Joy! Ingat ka palagi.
God bless.
More birthday to come.
Sino kasama niya si Dad na tapos?
Ah.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!